Mula kay Creative Idea Channel, basahin po natin ang kanyang komento. Kailangan talaga ang bautismo sa tubig kung ikaw ay tagasunod ni Kristo o Kristiyano dahil si Hesus Kristo nga ay nagpabautismo kay Juan Bautista sa tubig. Sa tubig ang kay Juan, kay Kristo ay bautismo sa Espiritu. Ito ang proseso, hindi pwede na walang bautismo sa tubig dahil ginawa yan ng ating Panginoong Hesus. Kung may aral na sasalungat, diyan aral yan ng demonyo. Nasa Bible yan, ang maniwala at magpabautismo ay maliligtas. Ngayon, unawain po natin. Kasi nga po, may mga bagay tayong dapat malaman. Mga kapatid ko sa pananampalataya, bigyan po natin ng linaw itong mga nagko-comment po sa ating YouTube channel na talagang marami pa po talaga ang mga tao na hindi nakakaunawa sa mga nagaganap at nangyayari maging sa pamaraan at utos ng Diyos. Ito ang sabi niya, di ba? Kailangan daw natin gayahin si Jesus kung paano si Jesus ay nagpabautismo kay Juan Bautista. Ngayon, ang tanong, nasaan ba ngayon si Juan Bautista para tayo magpabautismo sa kanya? Di ba't iyan ang sabi ninyo na kailangan gagayahin natin si Jesus? Kung si Jesus po'y nagpabautismo kay Juan. Eh, nasaan po si Juan? Ay di alamin po natin sa kasulatan. Ito po ang nakasulat sa Mateo 14:10. Aalamin natin nasaan ngayon si Juan. Basahin natin ano po. Ang sabi dito, at nag-utos siya at pinugutan ng ulo si Juan sa bilangguan. Meaning, si Juan Bautista po pala ay nasa bilanggo. Tapos, pinugutan ng ulo. Ano nangyari pa? At dinala ang kanyang ulo na nasa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. At dinala nito sa kanyang ina. At ang kanyang mga alagad ay nagsiparoon at kanilang binuhat ang bangkay at kanilang inilibing. At sila'y nagsialis at isinaysay kay Jesus. Meaning, nasaan na po si Juan Bautista? Nakalibing na po. Paano tayo gagaya kay Jesus kung tayo magpapabautismo kay Juan Bautista, bagamat si Juan Bautista ay nailibing na? Ano po ang gagawin natin? Kasi ang inyong unawa, gayahin natin daw si Jesus. Sino po ang may karapatan na magbautismo sa atin? Sino po ang nagbigay ng authority para magbautismo sa atin? Di ba't si Juan Bautista lang po ang may karapatan na magbautismo? Ito ang tanong naman ng iba. Eh bakit nagbautismo sina Pablo, sina Pedro, sina Felipe at yung mga iba pang mga alagad? Ay di alamin natin.
Dapat yung malaman, bakit nga ba sila nagbautismo sa tubig? Totoo ba na merong naganap na nagbautismo sila sa tubig? Meron pong naganap. Ay di alamin natin sa mga alagad. Si Felipe nagbautismo doon sa isang eunuch. Di ba? O alamin natin ano, dito po sa Aklat ng Gawa, chapter 8, verse 37, para malaman natin na si Felipe po ay nagbautismo sa tubig. Alamin natin ang pangyayari dito. Ano, basahin natin. At sinabi ni Felipe, kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari. At sumagot siya at sinabi, sumasampalataya ako na si Hesukristo ay anak ng Diyos. At ipinag-utos niyang itigil ang karo. At sila'y kapwa lumusong sa tubig. Literally po, no, lumusong sa tubig. Anong ginawa ni Felipe? Si Felipe at ang bating at kanyang binautismuhan siya. So literally talaga, no? Eh ang tanong, si Felipe po ay isang alagad ng ating Panginoong Hesus. May authority yon mula sa ating Panginoong Hesus. Ngayon, dahil umakyat na ang Panginoon sa langit, sino ang bibigyan ng karapatan na para magbautismo? Yan ang tanong ko sa inyo. Bagamat si Juan ay patay na, nailibing na, at yung iba pang mga apostoles nagkang mamatay, nailibing na rin po, papaano tayo babautismuhan nila kung sila po ay binigyan ng authority na magbautismo sa tubig? Yan ang aalamin ko sa inyo. Ang tanong ko dito sa ating nagkokomento, yan. Sino po ang nagbautismo sa inyo? May karapatan ba silang magbautismo sa tubig? Eh malinaw po. Kung ito ang ating susundin ang sinasabi ninyo, gayahin natin si Jesus dahil nagpabautismo siya kay Juan Bautista. Eh kung gagayahin natin si Jesus, eh wala na rin nga po si Juan Bautista. Sapagkat ang Diyos mismo ang nagbigay ng utos na siya ay magbautismo sa tubig. Pero sa panahon natin ngayon, walang authority na magbibigay para magbautismo tayo kung kani-kanino o tayo ay magpabautismo kung kani-kanino. Yan ang malinaw. Naiintindihan po ba ninyo? Kaya yung sinasabi ninyo, ito ha, aking uulitin ang inyong katanungan. Ang sabi mo, ulitin ko ha, kailangan talaga ang bautismo sa tubig. Kung kailangan ang bautismo sa tubig, yung may authority na magbabautismo sa tubig, sila po ang may karapatan na magbautismo sa tubig. Unang-una, si Juan Bautista. Eh, ay ang tanong, wala na nga po sila. Di ba? O, ito pa ang sunod mong katanungan. Kung ikaw ay tagasunod ni Hesukristo o Kristiyano dahil si Hesukristo nga ay nagpabautismo kay Juan. Eh wala nga po si Juan Kung tayo magpapabautismo kay Juan, dapat di ba si Kristo nagpabautismo kay Juan? Kung gagayahin natin, nasan nga po si Juan? Kahit tawagin mo sa buong mundo, wala ka makakakontak kung nasaan si Juan. Nakita po? Si Juan Bautista po ay lipas na po. Ibig sabihin, pumanaw na, nakalibing na po yung kanyang katawan at hindi na po siya makakapagbautismo. Yun po, <laughs> malinaw dyan. O, tutuloy pa natin. Ulitin po natin, ano? Sabi pa dito, no? Si Hesus Kristo nga ay nagpabautismo kay Juan Bautista sa tubig. Sa tubig ang kay Juan, kay Kristo ang bautismo sa Espiritu Santo. Malinaw naman po yun. Yung bautismo ni Juan, talagang sa tubig. Yung bautismo ni Hesus Kristo sa Espiritu Santo. Ay ngayon, saan kayo nagtatalo dito? Alin ba hindi maunawaan? Kung nagbabautismo si Juan sa tubig, dapat nariyan pa si Juan. Ang ating Panginoon Kristo nananatiling buhay kasi nakaranas po siya ng pagkabuhay na muli. Meaning, pinakita yung ganong kaganapan para sampalatayanan natin kung paano ang naganap at nangyari kay Jesus. Ganon din po tayo, bibigyan din tayo ng pagkabuhay na muli kung tayo sasampalataya. Kung tayo naman ay sasampalataya at nabubuhay tayo, yun nga po ang sinasabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat, Acts 2:38, na kung saan, kung sasampalataya tayo, bibigyan tayo ng patnubay ng Santong Espiritu. Yun po ang bautismo. Bibigyan ka ng patnubay para hindi ka magkasala sa Diyos. Sumunod ka sa pamamaraan at utos ng Diyos. Sapagkat ang Banal na Espiritu magtuturo ng katotohanan, gagabayan ka. Pero dito sa ating inililinaw, mali ang inyong unawa. Kung gagayahin natin si Jesus dahil siya nagpabautismo, ay nasaan nga po si Juan Bautista? Nakita po ninyo? Kung mga apostol nagbabautismo, ay nasaan nga po sila? Sila po yung may authority. Eh ngayon, sino po yung may mga authority? Eh sinasabi niyo mga pastor, eh wala naman yung authority, gaya din naman nila natin. Nag-aral din lang din man sila ng circular. Baka sabihin niyo yung basbas. Ang basbas magmumula sa Diyos, hindi sa tao. Dagdag kaalaman. Kahit po si Apostol Pedro, no, bilang tao, nagbigay din po ng authority o nagbigay ng basbas para maging alagad din katulad po ni Matias. Alamin natin ang sitwasyon kung bakit siya ay naging alagad din po, bagamat si Pedro po ang pumili. Ano ho? Alamin natin ang sitwasyon. Kasi nga po, hindi natin alam ang naganap at nangyari. Kaya aalamin natin dito. Ano? Puntahan po natin yung Aklat ng Mga Gawa, chapter 1, verse 21. Alamin natin ang pangyayari dito, bakit pumili si Pedro na para kapalit kay Judas Iscariote. Ano ho? Sapagkat para kumpleto uli sila sa paghayo nila kasi pinili ng Panginoong Hesus ay 12. Bagamat nagkaroon ng pagkasala si Judas Iscariote, nagbigti po siya, di ba? Kaya siya ay namatay. Ngayon, aalamin natin dito sa sitwasyong ito, pwede silang magbigay ng basbas o authority, pero, ito alamin natin na, pero, o, basahin na natin. Kaya, kailangan nating pumili ng tao na ipapalit kay Judas. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo, no? Pwede po silang pumili o magbasbas para merong kahalili doon sa mga nawala sa kanilang grupo, katulad nga po ni Judas. Ulitin ko po para maintindihan natin. Kaya kinakailangan nating pumili ng tao na ipapalit kay Judas, na kasama nating magpapatotoo sa muling pagkabuhay ni Jesus. O, di ba? Ang sabi ni Pedro, alamin natin ano, para makita natin. Dapat isa siya sa mga kasama natin na naglilingkod sa Panginoong Hesus noong nandito pa siya sa mundo. Meaning, ang pagpili po pala ng kanilang papalit ay yung may authority, pero kailangan na naroon pa ang ating Panginoong Kristo nung panahong, di ba, nabuhay na muli. Nakalagay po diyan, pagkabuhay ni Jesus, meron pong remaining na 40 days pa po bago siya umakyat ng langit. Di ba? Kaya hahayo sila, kompleto pa rin po. Dahil yung patotoo ni Matias, dahil alam din niya kung ano ang naganap at nangyari. Dahil kasakasama din nila sa panahon na sila'y nangangaral. Malinaw po ba? Eh ngayon, pipili ba tayo na kung sino may authority? Eh sila ba nakasama ni Jesus nung panahong iyon? Kasi ang authority na kay Jesus pa rin po kasi hindi pa nga umaakyat sa langit. Ang sinasabi dito, ulitin ko ha, mula sa umpisa. Kaya kinakailangan nating pumili ng tao na ipapalit kay Judas na kasama nating magpapatotoo sa muling pagkabuhay ni Jesus. Dapat isa siya sa mga kasama natin na naglilingkod sa Panginoong Hesus noong nandito pa siya sa mundo. Mula noong nagbabautismo si Juan hanggang sa panahon na dinala si Jesus sa langit. Meaning, nakita po ninyo, mula noong nagbabautismo si Juan, kasakasama na sa kanilang grupo, bagamat 12 ang pinili. Pero alam natin na hindi lang 12 ang kasama ni Jesus. May kasama pa sila na iba pang mga alagad o tagasunod.
Pero exclusive yung 12. Isa si Matias na kung saan ay kasama mula noong nagbabautismo si Juan hanggang sa panahon na umakyat sa langit si Jesus. Nakita po ninyo? Ganyan ang pagpili. Eh ngayon, hindi na pwedeng pumili dahil nakaakyat na sa langit ang ating Panginoong Jesus. Ituloy po natin sa verse 23. Kaya, dalawang lalaki ang kanilang pinagpilian. O, dalawa pa palang pinagpilian. Hindi basta pipili. Kailangan dalawa. Bakit dalawa ang pagpipilian nila? O, ulitin natin ha. Kaya dalawang lalaki ang kanilang pinagpilian, si Matias at si Jose na tinatawag na Barnabas o Justus. Tuloy pa natin sa 24. At bago sila pumili, nanalangin sila sa Panginoon. Ikaw ang nakakaalam ng puso ng lahat ng tao, kaya ipaalam ninyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang pipiliin ninyo. O isinasangguni pa sa ating Panginoong Hesus. Kasi nga po, naroon pa si Jesus. Kaya nananalangin sila sa Panginoong Hesus kasi nga po, hindi pa umaakyat sa langit si Jesus. Ganyan po ang pagpili nung panahon. Eh ngayon, hindi mo pwede tayong pumili kung sino. O may authority ka. Ngayon, aalamin lang natin sa kasulatan kung ano ang dapat natin gawin. Amen? Kaya nariyan po, malinaw na malinaw po yan. Kasi kulang lang tayo sa unawa. Kung may nagpapaliwanag man, yung mga taong gustong magkaroon lang ng authority at kapangyarihan, gagamitin ang salita ng Diyos. Kaya mapapahamak sila, pati yung makikinig. Kaya itong channel na ito, nililinaw natin. Di ba? O ngayon, ituloy natin kung sino ang napili sa dalawa. Tuloy natin ano? Sa 25, na maging apostol bilang kapalit ni Judas. O, di ba? Marami doon kasing tagasunod ni Jesus, pero yung pagiging apostol, in ay isang bagay na opportunity kung matatawag ka. Kasi po, mas malaki po ang responsibilidad ng mga tinawag. Ano po? Tulad nito. Basahin muli natin na maging apostol bilang kapalit ni Judas sapagkat tinalikuran ni Judas ang kanyang gawain bilang isang apostol at pumunta siya sa lugar na nararapat sa kanya. Tuloy pa natin. Pagkatapos nilang manalangin, nagpalabunutan sila at ang nabunot nila ay si Matias, kaya si Matias ang idinagdag sa 11 apostol. O di ba't kompleto po uli? Bago maging kompleto iyon, ay may authority at basbas at panalangin mula sa Panginoong Hesus. Nakita po ninyo? Kasi yung palabunutan ay isang bagay na kung saan ay walang pipili kung sinong tao ang pipili. Kaya yung palabunutan ay isang bagay na kaparaanan yun ng Diyos. Para maintindihan natin sa panahon natin ngayon, baka gaya natin, di ba? Palabunutan din ba? Hindi rin po. Kundi unawain natin, ang pagpili ay nasa Diyos. Nakita po ninyo?
Makagagayanin, ay magpalabunutan din tayo para magkaroon ng authority. Hindi po. Dito maliwanag po, noong hindi pa umaakyat ang ating Panginoong Hesukristo, naroon pa rin yung basbas ng mga apostoles sapagkat nananalangin sila sa Panginoon at binigyan sila ng wisdom na kung saan ang Diyos din po ang nagbigay ng authority. Nakita po ninyo? Iyan ang dapat niyong malaman. Hindi basta-basta kayo pipili na para maging apostol, para maging pastor, para maging pari, para maging propeta. Hindi po. Ang Diyos po ang pumipili para magkaroon ka ng authority mula sa Diyos. Amen? So magpatuloy tayo. At iyan, yung mga taong gagamitin ng Diyos sa panahon ng pagbabalik ng Panginoon Hesukristo, doon pa lang muli siya pipili ng mga saserdote o pari o magiging pastor sa paghahari po ng 1,000 taon ni Kristo. Doon pa siya pipili para maghari si Kristo ng 1,000 taon dito sa mundo. Kasi po doon sa 1,000 taon, maraming magaganap at mangyayari. Yan ang dapat natin malaman. Yan i-discuss natin sa mga susunod na panahon. Pero dito, nililinaw lang natin. Ano? Mga kapatid ko sa pananampalataya, babasahin ko lang itong aklat ng Pahayag 26 para maintindihan natin na kung saan wala naman talaga ngayong mga pastor. Dito pa lang magaganap kung sinong pipiliin ng Panginoon para maging pastor, maging pari. Basahin natin. Mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanilang ikalawang kamatayan. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghahari kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Basahin pa natin sa ibang salin para magkaroon pa tayo ng malawak na pangunawa. Basahin din natin dito sa isa pang salin, ADB, mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Yan po. Kaya ngayon, hindi pwede tayo na patawag na pastor o patawag na pari sapagkat hindi yan galing sa authority ng Diyos. Dito pa lang uli mangyayari yung mga pari o pastor o saserdote sa pagbabalik ng Panginoon. Siya ang magbibigay ng authority. Kaya yung mga pastor <laughs> ngayon nagbibinyag o nagbabautismo ay mali po yun. Iyan ang kasinungalingan. Kaya yung sinasabi mo, aral ng demonyo, eh kayo ang nadaya sa mga bagay na aral na yan. Hindi yan aral ni Kristo.
Yung bautismo ay sa paraan na gawa ng tao. Kaya nga, di ba, tinalakay natin, lahat ng mga iglesia nagtayuan ngayon, yan ang kanilang ritual na para makaanib ka ay magbautismo sa tubig. Ay mali po. Malinaw ang sinasabi dito. Yung magiging pari pa lang sa pipiliin pa ni Kristo sa pagbabalik niya. Kaya kung gusto mo na maging saserdote o maging pastor o maging pari, sa kalooban yun ng Diyos. At sa pagbabalik pa ni Kristo sa 1,000 taon, doon bubuhayin muli kung sino yung karapat-dapat na matawag kang pastor o pare o saserdote. Nakita po ninyo? O dito, nililinaw na natin. E dinagdag, sa halip na ito masabi ko sa ngayong darating na November 30 na ilalive ko, kasi nga may nakikita ako mga tanong na ganito, naaawa ako na hindi ko sagutin. Kasi nga po, maraming madadamay. Ang dami rin nag-a-unsubscribe. Eh paano sila makakakuha ng katotohanan kung lalayo kayo dito sa ating programa na kung saan ay napakalinaw na itinuturo? Ang problema lang sa inyo, hindi nyo matanggap kaya umaalis kayo. Pero hindi ko naman kasalanan kung kayo'y aalis at mag-unsubscribe. Mas mabuti pa yung isa nagsabi. Nag-subscribe siya dahil nga gusto niya makita yung mali daw natin. Eh lalong siya mabibigyan ng katotohanan kasi maririnig niya yung katotohanan dito lang sa ating channel na hindi ito maipaliwanag sa ibang mga programa ng mga YouTuber, sa mga vlogger, o sa mga iglesia nagtatayuan ngayon. Ang kanilang concentrated ay makalikom ng malaking salapi at madaya ang mga tao sa maling aral. Nakita mo, kaibigan? Kaya kaibigan, Creative Idea, paniwalaan mo ang sinasabi ni Kristo. Yung bautismo sa tubig, wala na yan. Ano, yung bautismo ni Kristo, kapag ikay nabigyan ng paggabay ng Santong Espiritu, masasabi mo yung lahat ng katotohanan. Walang kademonyuhan. Ang lahat ng sinasabi dito sa ating channel, pawang katotohanan. Ano? Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Okay? So magpatuloy tayo. Kailangan pa ba talaga ang bautismo sa tubig? Ang sabi nyo, kailangan. Eh ang tanong, wala nga po si Juan Bautista para magbautismo sa tubig. Saan natin sila hahagilapin? Yung maging mga apostol, saan natin hahaligapin? Huhukayin ba ang bangkay nila? Hindi na po. Common sense lang po ang gagamitin natin. Kapag wala na po yung authority na pinag-utusan, Eh wala na po tayong magagawa. Kaya nga kung sino po ang binigyan ng authority, eh sino po ang binigyan ng authority na dapat natin sundin? Ang Panginoong Hesus. Ay di basahin po natin. Mababasa po natin ito sa aklat po ng Mateo chapter 28 verse 18. Basahin natin. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Meaning na kay Jesus na po yung authority. Kaya nga po, hindi na po kay Juan Bautista. Kasi huwag niyong isasama yung bagay na wala ng authority kay Juan Bautista, na kay Jesus na po. Kung si Juan Bautista ay may authority sa lupa. Pero si Kristo, maging sa langit at sa ibabaw ng lupa, ibinigay na kay Kristo yung kapahamalaan. Yun po ang malinaw. Sana po naunawaan po ninyo ano ho. Kaya yung bautismo sa tubig na kay Juan o do sa mga apostol pa. Pero wala na nga po sila, kaya hindi na po kailangan yung bautismo sa tubig. Yung kapahamalaan na kay Kristo, yun ang susundin natin. Matatanggap lang natin yung bautismo sa Espiritu Santo, yung pagsama ng Banal na Espiritu sa bawat mananampalataya, kung sasampalataya ka sa Ama at sa Anak at susunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Yun lang po. Pero ang sinasabi pa ninyo, kung itutuloy natin, ito ang sinasabi mong proseso. Hindi pwede na walang bautismo sa tubig. Bakit po pinagpipilitan ninyo ang bautismo sa tubig? Yung sinasabi mong proseso, hindi pwede. Ngayon, ito ang tanong ko sa inyo. May authority ba kayo para magbautismo sa tubig? Yan lang po, sagutin ninyo kung may authority kayo. Eh hindi na nga talaga pwede na magbautismo sa tubig dahil wala nga si Juan Bautista. Eh sino magbabautismo sa inyo? O, di ba? O ngayon, bakit pa ipinagpipilitan nyo yan? Ang sinasabi mo pa, no, ulitin ko, ito ang proseso, hindi pwede na walang bautismo sa tubig dahil ginawa yan ng ating Panginoong Hesus. Ginawa nga niya ang pagbautismo ni Jesus kay Juan dahil nga kailangan niyang magpasakop sa kautusan sapagkat hindi pa naibibigay sa kanya ang paghahari. Yun po ang malinaw diyan. Ikaw ba, kapag ikay nasasakupan at hindi pa ibinibigay sa'yo ang authority, eh di ba't magpapasakop ka? Di ba? Parang ganito. Kung si Duterte ay siya ang namamahala, ang susunod na magiging presidente ay si Marcos. O bigyan ko lang halimbawa. Di ba't si Marcos, dahil hindi pa siya namumuno, kailangan niya magpasakop kay Duterte? Nakita po ninyo? Ngayon, nung namumuno na si Presidente Marcos, Dahil wala ng authority si Duterte, kailangan naman niya magpasakop sa ilalim ni Marcos. Ganon din po. Unawain natin kung sino yung may authority, siya ang mamamahala, siya ang susundin natin. Malinaw po ba? Hindi naman po malabong unawain yun eh. Gamitin lang natin ang ating sentido komon o yung ating pag-iisip na tama para maunawaan po natin. Ito pang sinasabi mo, dinugtong mo pa. Kung may aral na sasalungat dyan, eh kayo po ang sumasalungat. Pinagpipilitan po ninyo na may bautismo sa tubig. Yan ang aral ng mga demonyo. Kaya kahit bata, binibinyagan o binabautismuhan. Nakita po ninyo? O yan po. Sana po maliwanagan po kayo. Yung bautismo sa tubig po ay yun po ay hindi po gaganapin natin sapagkat na kay Juan po yung authority. Eh nasaan nga po si Juan? Nakita po ninyo? Kaya huwag niyong ipagpipilitan na ang bautismo sa tubig ni Juan, eh wala nga po tayong matatagpuang Juan Bautista sa panahon natin ngayon. Kung gagayahin natin si Jesus, ay di ba? Ay nasaan nga po si Juan Bautista? Yun lang po. Sana kung kayo'y nakaintindi at nakaunawa at kung ipagpipilitan pa rin ninyo ang inyong kagustuhan, ay hindi po namin kayo hahadlangan dahil yun po ang inyong gustong mangyari. Pero ang aming sinusunod sa paraan at utos ni Kristo. Wala pong pagtatalo, ipinaunawa ko lang po sa inyo ang bautismo sa tubig sa panahon ni Juan Bautista o sa mga apostoles. Pero sila'y lumipas na, pero si Kristo wala nang kamatayan, nasa kanya na ang authority, kaya si Kristo ang ating susundin. So salamat po sa inyong panahon. Kung kayo po'y nakaunawa, subscribe lang po sa ating channel. To God be the glory po. At hanggang sa muli na ating pag-aaral. Muli natin balik sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagdakila. Sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Amen.